Hello everyone! Grabe! VP Sara, alam niya yung paraan kung paano maipababa yung bigas ng 20 pesos. Pero hindi niya ito sasabihin <laughs> kay BBM. <laughs> Napakakwela talaga nitong si VP Sara, no? Siyempre, hindi daw niya isi-share. Kasi no, malaman ni BBM, eh, siyempre, kokopyahin niya yun at alam niyo naman, siraan na siya. Ano mo yun, sinira na yung buhay niya, yung career niya, lahat-lahat. Oh, di ba? Kaya eto guys, panoorin natin yung sinabi ni VP Sara.
Imposible talaga ang 20 pesos na bigas. Pero pwede siya, hindi ko lang i-share sa inyo kasi ayaw ko tulungan.
<scoffs> Di ba?
Posible ngunit ayaw tulungan. Ito ang ibinahagi ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng kung papaano maisasakatuparan ang 20 pesos kada kilo ng bigas.
Oo. Di ba?
Ayon sa pangalawang Pangulo, matapos ang eleksyon noong taong 2022 ay kanyang kinwestiyon ang pangakong ito ng administrasyon. Ayon kay VP Sara, may mga nadiskubre siyang paraan kung paano ipatutupad ang murang bigas program.
Oh.
Ito ay pagkatapos ng personal niyang pagbisita sa Cebu at marinig ang hinaing ng mga mamamayan tungkol sa hirap ng buhay, partikular na sa pagkain at bigas.
Nung pumunta ako sa Cebu meron yan silang August na event ang Cebu eh. And sa haba nung parada na kinakamusta ko yung mga tao, tatlong beses nagsabi sa akin, "Inday Sara, nagalisod mi sa pagkaon, nagalisod mi sa bugas."
Ayon pa kay VP Duterte, agad siyang nagtanong sa isang negosyante ng bigas tungkol sa nasabing pangako.
Tinanong ko yung isang businessman ng bigas. Sabi ko, kakayanin ba talaga ito or nagsinungaling siya noong sinasabi niya itong pangako na ito? Ang sabi sa akin ng businessman, nagsinungaling siya. Hindi talaga nila kaya gawin yan. Hindi sila marunong paano gawin yan.
Agad namang bumwelta ang Malacanang
<chuckles> Mamaya na tayo dyan kay Auntie Claire. Balik tayo dito sa 20 kilo na bigas. Alam nyo guys, para sa akin no, kung hindi lang nila nilagay sa ayuda yung pera ng Pilipinas, magkano, ilang bilyon yun? O, di ba? Kung binigay nila lahat yun para suportahan yung mga magsasaka natin dito sa Pilipinas. Binigay nila lahat yun sa mga magsasaka. Di ba? Di, mas maraming tao yung makikinabang. Hindi yung ayuda na kung sino-sino lang, paranggot lang yung nakinabang sa ayuda na yan. Eh, tayo mga taxpayers na, alam mo yung lalaki ng tax ng BIR, eh, hindi naman nakatanggap ng mga ano na yan, ayuda na yan, di ba?
Dapat yun yung ginawa kaya kayang-kaya talaga kaso nga lang wala, puro kurakot. Yun yung nangyari. So, 'pag si VP Sara dahil hindi siya nangungurakot, ay magkakaroon talaga ng 20 kilo na bigas, 'di ba? <chuckles> Madami na namang bashers diyan, <laughs> bahala kayo. Basta we support VP Sara. Oh, dito na tayo kay Auntie Claire.
Agad namang bumwelta ang Malacanang sa naging pahayag na ito ng Vice Presidente.
Agad namang bumwelta.
Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, makasarili ang naging tugon ni VP Duterte.
Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya isi-share kung ano man ang kanyang kaalaman kung mayroon man talagang kaalaman.
Oo, makasarili daw siya pero tinanong siya kung ano ba yung tungkol sa alam mo yung kaso sa Hong Kong sa money laundering, sabi niya, "Walang katotohanan." Yun lang po, oh, 'di ba? Ikaw din makasarili ka din, hindi mo sinasabi sa amin ta's ngayon sasabihin mo, "Kung meron ngang alam." Oh, 'di ba? Ikaw kaya, ikaw din, eh.
Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo.
Hmm.
Ito ay nagpapakita ng isang makasarili.
Giit pa ng Malacanang na ang paglilingkod sa bayan ay hindi dapat ginagawang personalan o parang laro lamang.
<chuckles> Ah.
Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground.
Pero bakit parang naglalaro ka lang diyan sa press briefing? Panay Duterte yung banat mo, eh, tapos 'pag yung iba, hindi pwedeng maglaro, pero ikaw nasa Malacañang ka. You are the voice of the president pero para ka lang naglalaro, Auntie Claire. Mm.
Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Sa ngayon ay ipinagpaliban muna ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng 20 pesos na bigas dahil sa total ayuda ban na ipinatutupad ng Commission on Elections hanggang sa mismong araw ng eleksyon, May 12.
<chuckles> Nakakatawa talaga 'to si ano.
Plano itong ituloy ng DA sa Martes, May 13, isang araw pagkatapos ng 2025 midterm elections.
Parang ito lang talaga yung tamang nagawa ng COMELEC, 'no? Ito lang talaga yung total ban, total ayuda ban. <chuckles> Ito lang talaga yung tamang nagawa nila. Naku, talaga 'tong COMELEC na 'to, George Garcia.
Ed Neresina, UN.
So, ibabalik daw yung 20 kilo na bugas sa May 13. Yoo! Inaabangan namin 'yan. Ang tagal naman, BBM, paratingin mo naman dito sa Mindanao 'yan 'no? Para makatikim naman kami sa 20 kilong bigas kasi ang laki na ng tax, 'no? May 12% bago na naman, 'no? 12% ni Kiko. Ay, Kiko ba yun? Recto pala. Grabe. Walang katapusang pagpapahirap, 'no? Sabi nga dun sa comment, natawa talaga ako. Alam mo yung, "Sige kayod, mga trabahador, kayod para makabayad ng tax, para yung mga taong walang trabaho ay makatanggap ng ayuda." <laughs> Yung mga taong ano daw tawag dun, yung lazy, ano ba yun? Tamad. <chuckles> Para yung mga taong tamad, eh, makatanggap ng ayuda. <chuckles> Grabe yun, real talk talaga siya, oo. Kasi ewan ko, wala talagang proper na ano din yung ayuda talaga. Kasi hindi naman mahihirap yung nakakatanggap, eh. Dito sa amin nga mga ano lang, eh, yung mga nasa connected lang sa barangay officials, mga kamag-anak, yun, yung mga gano'n. Yun lang yung nakakatanggap ng mga ayuda kaya hindi talaga maganda yang ayuda, guys. Dapat ginastos nila yan, binigay nila yan lahat sa mga farmers para sa lahat ng kailangan nila para mababa talaga yung presyo ng bigas, yun. Tsaka yung mga bilihin, yung mga alam mo yung mga, kalamansi, yung mga gulay, yung mga, ano sa Tagalog yung kamatis, yung mga gano'n. Naku talaga, ano masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Naku, excited talaga ako dito kay VP Sara na maging presidente, 'no? <chuckles>